Yan. Break time. Break time natin, love, sa pagpipintura.
Girl.
Pintura siya nung yun, oh. Bahay ng sisiw. Ang baby love naman. Nasaan na Margaret?
Break time din.
Ayun oh, nadede. <laughs> Hello! Naku, puro pintura ang kamay. Nagpintura. Nagpaint din kasi ang baby love na yan eh. Do you help mommy to paint the cage for the chickens, Margaret? <laughs> Ayan oh. Puro pintura. Ayan oh.
Tapos ko yung likod ng ibabaw.
Ay, siya oh. <clears throat> Hmm?
Natapos ko yung likod ng ibabaw.
Hmm.
Yung gilid na lang.
Bukas naman yan.
Hmm.
Yan, dito kami sa farm. Yan yung mga alaga natin chickens. Yung mga kambing andon sa bandaron. Ayan ang ating kapaligiran. Ayun, bahay ng kambing. Bahay ng manok. Bahay ng tao. <laughs> Naglinis din tayo ng ano, kubo. Ang ating kubo. Ayan ang ating baby love. <laughs> Baby love! <laughs> Hello. Hello. Ayan na. Tapos na yatang dumede ang baby love. Baby love!
Margaret?
Ayan na. <laughs> Busog na.
Hello!
<laughs>
Ang dungis ng bibi ko. Give me a kiss.
Hey.
Kiss mommy. Kiss mommy.
Dito kami maghapon. Nagstay sa farm, nag-asikaso.
Hello, chicken.
Hmm. <laughs> Oh.
Tanggal kaya ito lang sa tubig lang.
Hmm. Tanggal yan.
Dapat tayo pag-uwi.
Ayun oh. Daming bunga ng papaya oh.
Oh, it's dirty.
Ayun pa oh. Doon.
What happened to my
Lapit na mahinog yan.
Oh, okay, they're painting. What happened to my hands?